Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So this is just a quick review. Well guys, meron lang ako ipapakita sa inyo na bago kong na-discover. Grabe, meron palang ganito. Sobrang natuwa ako dito nung nakita ko ito. Well, ito guys yung, ayan na siya, San Mig Free. Ayan. <laughs> Well guys, uh, San Mig Free, hindi siya free na libre ah. <laughs> Ibig sabihin ng free is alcohol free. O di ba ang bongga? So, di ba, meron palang ganun, beer na walang alcohol. Well, perfect to para sa mga kagaya kong gusto lang mag-chill and gustong uminom <laughs> pero ayaw malasing. Alam nyo kasi guys, karamihan sa mga friends ko, ang lakas nila uminom. Tapos, alam nyo yun, parang kahit ilan na yung naiinom nila, hindi sila nalalasing. <laughs> Tapos ako, hindi ako makasabay. So, actually sinasabi nila parang ang K J ko daw kasi parang kala nila umaarte lang ako. Pero sa totoo lang guys, uh, yung mga San Mig Light or kahit yung mga ibang beer, as in nakakaisang bote lang ako or lagpas isang bote, nasusuka na ako tapos sumasakit na yung batok ko, sumasakit yung ulo ko. I don't know, mababa talaga yung tolerance ko sa alak. So sobrang natuwa talaga ako na meron ng ganito ngayon. Finally guys, makaka-enjoy na tayo ng beer ng hindi nasusuka at hindi nalalasing. Makakasabay na tayo sa inuman! <laughs> So excited na talaga akong tikman to. But anyway guys, sasabihin ko muna sa inyo kung magkano to and saan ko nabili. So guys, uh, nabili ko to kanina sa Save More and ang price nito is fifty-one pesos. Meron din ganitong available guys na nasa bottle, which is uh, ang S R P nun is forty pesos. Meron din sigurong ganito sa mga ibang supermarket and groceries, pero ako nga, nabili ko to sa Save More sa halagang fifty-one pesos. So anyway mga ka-Budol, wag na natin patagalin, tikman na natin to! <laughs> Mahalagang paalala. Eto na! <laughs> Wow, wow, satisfying. <laughs> Oh. Okay. Mm, bango. Well, actually, amoy na amoy na beer lang din <laughs> talaga siya. Pero ayun nga, ah, hindi siya ano, wala siyang amoy na parang alcohol. <laughs> Na-excite ako. So, eto na mga ka-Budol. Cheers!
Oh. <laughs> Grabe. Oh my God. Guys, ang sarap. Heaven. Alam mo yung dati-dati lang, pag umiinom ako ng normal beer na may ano, alcohol, di ko siya ma-enjoy kasi di ba, hindi ko nga siya madiretso na tungga na ganun eh. As in, sip-sip lang yung ginagawa ko kasi nga, nasusuka na ako agad. Pero ito, oh my God, ang sarap. Mm. So mga kabudol, syempre, hindi naman masarap uminom kapag walang pulutan, di ba? So meron akong, tcharan! <laughs> Meron akong pork barbecue. O, di ba? Hindi naman ako masyadong prepared. <laughs>
Aww.
Mm. Ang sarap. <laughs> Guys, hindi to sponsored ng San Miguel, ah. <laughs> Talagang masarap lang talaga siya. Kaya pinupuri ko. Bongga to. Mapapabili yata ako neto madalas. <laughs> So guys, mauubos ko na yung isang can. Pero ayan o, di ba? O, I'm so normal. <laughs> Normal na normal pa rin ako. Ni hindi man lang ako nasusuka or hindi man lang talaga sumakit yung ulo ko. Katulad ng mga ibang alak na pinapainom sa akin na talagang ayoko talaga. <laughs> Eto, okay na okay siya. So talagang alcohol-free siya. I really like this. So itry nyo na rin mga kabudol. So guys, bago ako mag-outro, if na-enjoy mo tong video na to, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. <laughs> Nadidighay ako. <laughs> Nakakadighay talaga yung beer. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Kita-kits tayo ulit sa mga next videos ko. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!